Magandang magandang uh, umaga sa inyong lahat. Okay. So this video guys, ayan, mag-update naman tayo sa ating uh, isang lugar sa Davao City, ang Bajada Street, Davao City, kung saan uh, makikita natin dito ang uh, overpass kung saan ako nakatayo. At uh, mag-update guys sa kaling ito. Ayan. Ito yung uh, makikita natin ngayon dito, no, sa oras na to, alas sais trenta ng umaga, no. Kasalukuyan nagja-jogging tayo. Ayan, kinukuha natin ng update ang kalye, no. Pangalawang beses ko na itong in-update guys. Kaya ito ngayon ang sitwasyon, no. Ayan, papuntang labas. Madalang lang ang sasakyan na papunta doon at yung papa, papunta dito naman. Ayan, para sa heart of the city yan guys. Dito yan sa kabila. Ayan, no. Napakalinis. Ayan, napakatahimik na lugar. Davao City, no? The best city to live in. Ayan. Papunta yan doon sa heart of the city. Ayan, kung dito sa bandang kaliwa, makita natin ang S M. Ayan. Iyan po ang uh, building ng S M. Ayan guys. Napalibutan niya ng mga building na tinatayo na hindi pa tapos sa likod. Nako, pag natapos yan guys, napakarami ng tao dito sa aming lugar, no? Maraming trabaho. Ayan. Maraming negosyo. Kaya dito tayo guys, kung may balak kayong uh, maglipat ng tirahan, wala na kayong ibang isipan na pa kundi ang Davao City, no? Dahil uh, napakatahimik na lugar, walang gulo, no? Nandito kasi yung ano natin, ex-president. At sa kasalukuyan, ang Vice President si Madam Sara Duterte dito nakatira, kaya alagang-alaga ang lugar namin kung uh, peace and order ang pag-uusapan. Ayan. Okay. Ayan guys. Wala ka na bang wala ka nang uh, masasabi pa, no? Ayan, kung uh, magutom ka, ayan, may, may Jollibee dito. Ubusan ka ng gasolina. Ayan. May gasolinahan diyan. Ayan. Okay, ano pa ba? Mga hotel. Dito lahat sa kaling uh, Bajada, Davao City. Ayan. Yung mga tanim sa gitna ng kalsada, ayan. Ayan guys, inalagaan talaga, no? Umagang umaga pa, ayan na si ano, ayan na si Kuya. Oh. Ayan, nagtitrim na ng mga bulaklak, kaya maganda talaga tingnan ang uh, kalye ng Davao City. May mga tanim na naka nakatrim, oh. Okay. Ayan, update lang guys.
Ginagawa, ginagawan ko na to ng uh, video noong nakaraang tatlong buwan. Tapos balik naman tayo ulit. Ito na ngayon ang itsura, alas sais trenta ng umaga. Ayan. Napakalapad. Napakalinis. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang muna guys. Salamat sa panonood. At God bless us all. Bye-bye.